Hello everyone! So ngayon, papunta kami kay Lolo. Magpapakain kami. So ayan. Actually, si Diana lang talaga yung magpapakain. Sabi ko sasama ako kay Lolo kasi simula nung dumating pa rin ako, hindi pa ako nakapunta sa kanya. So ngayon, ayan na po. Dala-dala ko na po yung foods niya. So kanin tsaka isda lang po yung ulam niya ngayon kasi minsan hindi niya po talaga kinakain yung pagkain na binibigay nila nanay. Minsan pag binibigyan siya ng pagkain, sinasabi niya po, kailangan niya lang ng kape. So hindi ko na inano yung totoong voice kasi parang yung salita ni Lolo, iba po, parang sinisipon daw po kasi siya. Yung time na yan, magsi-CR po siya. Hindi siya pumapayag na sinusubukan siya, hinihimay yung pagkain niya. Ayaw niya po yung ganun. Kaya nilapag ko na lang dyan kasi sabi ni Diana, yung kapatid ko, ganun daw talaga siya kumain, pinapalapag na lang yung pagkain niya dyan. So ayan, balak ko pa sana siyang interviewin about life niya. So ang tagal niya kasi sa CR. So parang umuubo-ubo siya. Parang may sakit po kasi siya, sabi ni nanay. Kaya hindi ko na muna inistorbo at makapagpahinga naman siya. Dito yung bahay niya. So yung bahay na yan, dati siya, bahay nila kuya. So binenta, tapos yung tito ko yung kumuha para kay Lolo. So ayan, dumadaldal ako dyan. So inaano ko yung bahay na tinutulugan ni Lolo. So makikita niyo salita ko ng salita, hindi ko lang inano yung totoong boses kasi na maingay po. So kaya ginawa ko po, binoice over ko na lang. Sabi ko dyan, babalikan ko na nga lang talaga si Lolo kinabukasan, pero hindi ko na nga nagawa kasi marami ng rampa. Charot. Pero ayun, sabi ko naman kay Diana, next time na lang, sabi ko ganun sa kanya. So ayan, sabi ko na-explain ko yung bahay niya, yung pagkain niya. Ganun lang naman po siya kumain. So, yung pinag-worryhan lang namin pag hindi siya kumakain talaga. So ayun guys, next video na lang.